Yo, what's up? For today's video, tuturuan ko kayo kung paano magkapera or yumaman sa year twenty twenty-five ng walang pinapalabas na puhunan, no? Ang gagamitin mo dito is utang lang, no? Uutang ka lang para magkapera, no? Eto, ah, gagawin nyo, maghanap kayo ng mga taong kilala nyo na nagpapautang, no? Umutang kayo, for example, meron silang pinapautang na pera tapos yung interest nila is five percent, diba? And five percent na tubo, kumbaga. Pwede kang umutang doon, tapos kapag nakakuha ka na ng pera doon, yung perang nakuha mo, yung inutang mo na pera, ipapautang mo ulit ito sa ibang tao, no? Pero syempre may five percent interest ka sa kanila, di ba, sa inutangan mo. Ngayon, ang gagawin mo para kumita ka, ipautang mo ito sa ibang tao, tapos ang ilalagay mo na percentage na interest is ten percent, di ba? Oh, umutang ka doon, meron silang interest na five percent. Ngayon, ang gagawin mo doon sa pera, ipapautang mo sa ibang tao, pero yung interest mo is ten percent, di ba? So, kumita ka ng five percent doon sa pera na inutang mo, di ba? Mula doon sa mga taong pinautang mo ng pera, galing sa utang, utangin na naman to. Pero ewan ko, try nyo, baka epektibo, di ba? <laughs>